Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, maging
Mapagpasensya ka kung may deal sa tao na mayaman ang katayuan sa pamumuhay, dahil pwede kanyang matulungan sa hinaharap. Magpasensya ka kung nagagawang magyabang, dahil kasiyahan niya ang ganoon na nakakakuha ka naman ng positive energy ng kaalaman. Ang dapat mo lang iiwasan ngayong araw ay ang pagpirma ng mabilisan, maging maingat nang walang maging suliranin sa ibang araw mo pirmahan, ng swerte ang magagawa sa pag-asenso ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig may mapapasok na isang maliit na problema sa miyembro ng pamilya, kaya lagi kang magtanong-tanong, para mabigyan mo ng advice at kung may nililihim sila ay malalaman mo. At sa pera ang pahiwatig ay pwedeng kang magpautang ngayong araw, sa tiwala kang tao, na dati mo nang nabibigyan ng pautang kung may extra kang pera. Sa kalusugan ang pahiwatig ay maging maingat ngayong araw, huwag ka kakain ng mga street foods ay sa katahong at lamang loob na pagkain, magpapahina sa ugat ng kidney at sa atay ngayong araw ayon sa Gabay Kalusugan. Sa trabaho ang pahiwatig ang iwasan mo ngayong araw ang masyadong mabait, dahil pwede may magsamantala ng iyong kabaitan, kaya mas naaayon na maging masungit, at nakapokus sa gagawin, nang walang makalapit ng tukso ng kabusitan sa iyo, nang makatapos ka ng maayos at makakauwi ng masaya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 14, number 29 at number 5. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay mas maganda ang umiwas sa mga kausap, nang walang magbigay sa iyo ng abala at pwedeng kagipitan sa pera, dahil baka hindi ka makatanggi sa kanilang kagustuhan, kaya kung hindi mo sila kakausapin ngayong araw, ay ligtas ka sa mapagsamantalang tao ng iyong kabaitan, at maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo pa ng katalinuhan ng iyong aura na buenas sa ibang magagawa.
Sa iyong pera ay iwasan mo ang magpalabas ng pera, sa pamangkin at pinsan at sa gabi ng may kalakihang halaga ng pera, nang makaiwas ka sa problema sa pera ang pinapahiwatig, at sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay iyong sabihan na wala munang transaction na dapat gawin may kahinaan ang kanilang buenas ngayong araw. Sa trabaho ay normal na araw sa mga gawain, walang senyales na problema, ang dapat mo lang iiwasan ay mga bidahang walang kaugnayan sa trabaho, dahil madaming tukso ng gastos at maling relasyon, ang pwedeng malaman na magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 20, number 39 at number 16. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay kung meron kang plano na isang pagkakakitaan, ngayong araw ay itigil mo muna ang paggawa ng plano dahil baka magkaroon ng bad energy at hindi mo pa maituloy. Sa pamilya muna ang priority sa mga sinasabi sa iyo, kung kayang gawin ay gawin mo na kagad, at ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga deal dahil may aura ka na mabusisi at baka ay magalit pa kagad. Sa ibang araw mo sila kausapin ang pinapahiwatig. At ngayong araw din ay umiwas ka muna makisama sa mga pare at kumare, sila ang pwedeng magbigay pa sa iyong ng gastos ng hindi mo inaasahan, na pwedeng pagsimulan ng tampuhan sa tahanan, dahil sa kanila, kung makikisama ka ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos sa gawain sa trabaho, ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig madalas magpalapad ng papel sa boss, gastos ang maibibigay sa iyo dahil mahihirapan kang tumanggi kung makikisama ka ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 42, number 25 at number 13. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang aura ng iyong katalinuhan, may senyales na may buenas na padating sa iyo, na magbibigay sa iyo ng usapan na makakagawa ka ng bagong other income, kahit maliit sa una ay papalaki sa hinaharap. Ang pag-iingatan mo lang ay sa mga tao na iba makatingin, dahil may dala silang tukso ng pag-ibig, at mga mapagsamantala ng kahinaan ng iba. Ngayong araw kung talagang gusto mo sila makausap ay sa ibang araw mo gawin, nang wala na sa kanila, ang ganoong aura ang pahiwatig.
Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw, at good energy ng pagkakaperahan, ang pwedeng madala sa inyo, kaya pagkakataon na rin sa miyembro ng pamilya na mas makagawa ng bagong other income. Sa trabaho ay huwag ka maniwala kagad sa tao na mahilig magbigay ng maayos na idea sa mga ginagawa, dahil pwede siya ang maging makaribal mo sa pag-asenso, kaya maging maingat ka sa kanya sa lahat ng oras, kung hindi mo pa nakukuha ang pag-asenso sa trabaho.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay panatiliin mong masaya ang aura, nang madaling makausap ng minamahal, nang lalong umayon ang grasya para sa buhay na laging magkakaunawaan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 12, number 19 at number 36.
Aquarius, ngayong araw kung may pinapangarap na gustong magtrabaho sa abroad, ay subukan mo mag-apply at doon mo malalaman sa sarili kung gusto mo at hindi mo gustong mag-abroad, at kung alin ang iyong maramdaman ay iyong gawin. At sa ibang balaki ng pamilya, kung may usapan kayo ay mas naaayon na dapat mong tulungan, dahil okay din ang inyong magagawa ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay mahina ang buenas mo na araw sa pagpirma, kaya iwasan mo ang pagpirma nang wala kang maging kalungkutan sa hinaharap na makukuha. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, iyong sabihan na maging maaga sila pumunta, kung may deal nang makagawa sila ng resultang maayos. Sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, maging masaya ka sa mga gawain, nang lalong gumanda ang positive energy mo ng katalinuhan sa mga dapat gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 9, number 25 at number 16. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, pwede may biglaang tumulong o magbigay ng financial na tulong sa pamilya, naalala ka ng mga nagmamahal sa iyo na magpapasaya sa inyong pamilya, at ngayong araw ay maganda ang enerhiya mo, kaya kung may deal ay puntahan, at kung may dapat namang pirmahan, ay gawin mo kagad, para makagawa ng tulong na pag-unlad sa hinaharap sa buhay pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
At sa iyong pera ang pahiwatig kung lalapit ang ilan sa mga kapatid at magulang, ay iyong pagbigyan kung may ekstra kang pera, nang laging may grasya ng swerte ka sa mga gagawin na pagkakakitaan. Sa trabaho ngayong araw, ay mag-ingat ka at huwag kang magmamadali sa ginagawa, dahil may senyales na doon ka pwede magkamali, kaya relax ka lagi sa mga ginagawa, at mailalabas mo ang tunay na kakayahan sa trabaho ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 26, number 14 at number 10.